Yung wallet ko or may ano.
Ito nga pala yung mga pangyayari bago nawala yung wallet ko. Pumunta muna ako ng shop para tumingin-tingin lang ng kung ano-ano. Mahilig kasi ako mag-window shopping. Pero nagutom ako kaya pumunta muna ako dito sa Tully's Coffee. Gustong-gusto ko yung pasta nila dito. Sobrang sarap. Linisin ko na muna yung kamay ko bago ako kumain. Pag nagugutom ako, ito ang go-to place ko dito sa train station. Kadalasan ng mga malalaking train station dito sa Japan ay punong-puno ng mga restaurants at mga shops at para siyang mall. Tamang-tama habang naghihintay ka ng next train mo. Ayan na nga, napatingin si Lolo. Buti na lang hindi ako pinagalitan. Ang mga Hapon ay mahilig sa working break. Kahit nasa break sila, ay nagtatrabaho pa rin sila. Ako, pag break ko, break ko talaga. Kakain ako. Pagkatapos ko kumain ay niligpit ko na yung pinagkainan ko. Uso dito yung clean as you go, especially sa mga fast-paced restaurant, tulad dito sa station. At dahil nga marami akong pwedeng makita dito sa train station, naglakad-lakad muna ako. Mahilig kasi talaga ako mag-window shopping. Kahit wala akong binibili, nare-relax ako dahil marami akong nakikita. At naisip ko, oras na para umuwi. Napagod na ako sa kakalakad. Kaya sasakay na ako ng train pauwi ng bahay, papunta dito sa Yaizu Station. Pero nauhaw ako pagkababa ko ng train, kaya bibili ako ng ice cocoa.
Pero
Maghuhulog na ako ng barya sa machine. Dito ko na nga nalaman na nawawala ang wallet ko.
Ah, nalaglag yung wallet ko or may
Lahat ng pera at mga A T M cards ko ay nandoon sa wallet ko. Meron lang ako nitong train pass na to at may laman na five hundred yen. Sapat lang yung laman nitong train pass para makabalik ako dun sa big station para ma-check ko kung nasaan yung wallet ko. Dumiretso ako sa information desk doon sa station. Binigyan nila ako ng map para pumunta dun sa police station dahil nandun na daw yung wallet ko. Dahil bawal na mag-video sa loob ng police station, hanggang dito lang yung nakuha kong video. Kinonfirm lang ng pulis yung identity ko at pinacheck kung may nawawala ba sa loob ng wallet ko. Naiwan ko nga pala yung wallet ko sa lamesa kung saan nagpahinga muna ako sandali. Pagdating sa mga gantong bagay, saludo talaga ako sa mga Hapon at nakabili na nga ako ng drink sa wakas.